Maligayang pagdating sa isa pang kwento ng pag-asa. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang nakakaantig na buhay ng isang batang ulila na lumaban sa hirap ng buhay. Si Mia, isang batang nawalan ng magulang sa murang edad, ngunit hindi sumuko. Ito ay kwento ng sakit, pagdurusa, at sa huli, ang pagdating ng pag-asa na nagbago ng lahat. Sana ay magbigay ito ng inspirasyon sa inyo. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Sa isang maliit na baryo sa Quezon City, noong taong dalawang libo at labing walong, nabuhay si Mia bilang isang masayang batang limang taong gulang. Ang kanyang ama, si Mang Pedro, ay isang simpleng magsasaka na araw-araw ay nagtatrabaho sa bukid upang magbigay ng pagkain sa pamilya. Siya ay matangkad, malakas, at laging may ngiti sa mukha kapag uwi siya sa gabi, dala ang sariwang gulay at prutas. "Mia, anak, ito ang bunga ng pawis ko," sabi niya palagi habang inaabot ang isang malaking mangga sa maliit na kamay ng bata. Ang kanyang ina naman, si Aling Maria, ay isang guro sa lokal na paaralan. Siya ay maalam, mabait, at laging nagtuturo kay Mia ng mga awit at tula. "Anak, ang edukasyon ay susi sa mas magandang buhay," paalala niya habang magkasamang nagbabasa sila ng libro sa gabi, sa ilalim ng dim na ilaw ng gasera. Ang tahanan nila ay hindi malaki, isa lamang maliit na bahay na yari sa kawayan at yari sa nipa. Ngunit puno ito ng pagmamahal at tawanan. Sa umaga, gigising si Mia sa amoy ng nilutong sinangag at itlog, habang ang kanyang ama ay naghahanda ng kanyang baon para sa paaralan. Sa hapon, maglalaro sila sa likod bahay, kung saan may maliit na hardin na puno ng bulaklak at gulay. Si Mia ay isang masayahing bata, maikli ang kanyang buhok, malalaki ang mata na puno ng kuryosidad, at laging may kwento tungkol sa kanyang mga kaibigan sa paaralan. "Mama, ngayon po, naglaro kami ng tagu-taguan," sabi niya ng may saya, habang yakap-yakap ang kanyang ina. Ngunit, tulad ng sa maraming kwento ng buhay, ang saya ay hindi laging tumatagal. Isang gabi, dumating ang isang malakas na bagyo na tinawag na Bagyong Ompong. Ang hangin ay umuugol ng malakas, parang isang galit na hayop na gustong wasakin ang lahat. Ang ulan ay bumuhos ng walang tigil, na nagiging sanhi ng pagbaha sa buong baryo. Ang ilog na malapit sa kanilang tahanan ay lumobo, at ang tubig ay pumasok sa loob ng bahay. "Pedro, Mia, dali, lumikas tayo," sigaw ni Aling Maria habang hawak ang kamay ng bata. Si Mang Pedro ay nagmamadaling kinuha ang ilang gamit, mga damit, pagkain, at ang maliit na alkansya na puno ng ipon para sa kinabukasan ni Mia. Sa gitna ng dilim at ulan, sumakay sila sa kanilang maliit na kotse, na luma na at madalas magkaproblema. Ang daan ay madulas at puno ng tubig, at ang mga puno ay natutumba sa gilid. Habang nagmamaneho si Mang Pedro, bigla na lamang may malaking puno na bumagsak sa harap nila. "Pedro, ingat," sigaw ni Aling Maria, ngunit huli na. Ang kotse ay bumangga ng malakas, at ang lahat ay nabalot ng dilim. Si Mia ay nawalan ng malay, at nang magising siya sa ospital, ang kanyang mundo ay nagbago na magpakailanman. Sa loob ng maliit na silid ng ospital, na puno ng amoy ng gamot at ingay ng mga makina, Nakaupo si Mia sa kama, hawak ang kanyang maliit na manika. Ang doktor ay lumapit sa kanya, na may malungkot na mukha. "Anak, pasensya na. Ngunit ang iyong mama at papa ay wala na. Sila ay nasawi sa aksidente." Si Mia ay hindi agad naintindihan. "Po, bakit po? Uwi po kami sa bahay," sabi niya nang may luha sa mata. Ngunit nang dumating ang kanyang tiyahin, si Tia Linda, na kapatid ng kanyang ina, doon niya naramdaman ang tunay na sakit. Si Tia Linda ay isang matandang dalaga, na masungit at laging galit sa mundo. Siya ay nakatira sa isang maliit na bahay sa lungsod, at hindi siya masaya na kailangan niyang alagaan ang kanyang pamangkin. Mula noon, nagsimula ang pakikipaglaban ni Mia sa hirap ng buhay. Inuwi siya ni Tia Linda sa kanyang tahanan, na hindi tulad ng dating masayang bahay nila. Ang bahay ni Tia Linda ay madilim, puno ng alikabok, at walang tawanan. "Mia, dito ka natitira. Pero huwag kang maging pabigat. Kailangan mong magtrabaho para kumain," sabi ni Tia Linda ng may matigas na boses. Si Mia, na limang taong gulang pa lamang, ay nagsimulang maging alila. Sa umaga, gigising siya ng maaga upang magluto ng almusal, maghugas ng pinggan, maglinis ng sahig, at maglaba ng damit. Ang kanyang maliit na kamay ay laging namumula dahil sa sabon at tubig. Sa paaralan, na malapit sa lungsod, si Mia ay nahihiya. Ang kanyang damit ay luma at punit-punit dahil wala ng bagong damit na binibili si Tia Linda. "Mia, bakit ka ba laging marumi? Ikaw ba ay mula sa basurahan?" Tawanan ng kanyang mga kaklase. Si Mia ay tahimik na lang umiiyak sa sulok, naalala ang kanyang mga magulang. "Mama, Papa, bakit kayo nawala? Bakit ako naiwan?" Bulong niya sa sarili. Sa gabi, kapag natutulog siya sa maliit na silya sa kusina, dahil wala siyang sariling kama, siya ay nangangarap tungkol sa dating masayang buhay. Ngunit ang realidad ay malupit, si Tia Linda ay laging galit, madalas siyang sinisigawan kung may mali, at minsan pa ay hindi siya pinapakain kung hindi niya natapos ang gawain. Isang araw, habang naghahanap ng pagkain sa basurahan sa likod ng merkado, dahil gutom na gutom si Mia, nakita niya ang ibang mga batang ulila na katulad niya. Sila ay naglalaro sa putik, ngunit walang ngiti sa kanilang mukha. "Bakit ganito ang buhay? May pag-asa pa ba?" Tanong ni Mia sa sarili. Ngunit sa kabila ng sakit, may maliit na lihim na talento si Mia, mahusay siyang magsulat ng tula. Sa isang lumang notebook na natira mula sa kanyang ina, siya ay nagsusulat sa gabi. Sa dilim ng gabi, luha ko'y tumutulo, ngunit sa aking puso, pag-asa ay buhay pa rin. Ito ay naging kanyang sandigan, ang kanyang paraan upang harapin ang sakit. Habang lumilipas ang mga araw, ang hirap ay lumalala. Si Tia Linda ay nagsimulang magtrabaho sa isang pabrika, at iniiwan si Mia mag-isa sa bahay. Si Mia ay natutong maghanap buhay, nagtitinda ng sampaguita sa kalsada, habang hawak ang kanyang maliit na basket. "Sampaguita po, sampaguita. Limang piso lamang," sigaw niya sa mga dumadaang tao. Ngunit marami ang hindi bumibili, at minsan ay sinisigawan siya ng mga driver.
Lumayas ka, bata. Nakakaabala ka. Isang gabi, nang uwi siya na walang kinita, si Tia Linda ay nagalit ng husto. Wala kang kwenta. Walang pagkain ngayon. At si Mia ay natulog na gutom, habang ang kanyang tiyan ay kumukulo sa sakit. Sa mga panahong ito, nagsimulang mag-isip si Mia ng pagtakas. Bakit ako mananatili rito? Mas mabuti pang mag-isa ako sa kalye. Bulong niya. Ngunit ang takot sa hindi alam ay nagpapahinto sa kanya. Sa halip, siya ay nagdasal sa gabi. Naalala ang mga aral ng kanyang ina tungkol sa Diyos. Panginoon, bakit po? Tulungan niyo po ako. At sa kanyang mga tula, siya ay nagsusulat ng mga pangarap. Pangarap na magkaroon ng pamilya muli, pangarap na mag-aral ng maayos, pangarap na hindi na maghirap. Ito ang simula ng kanyang sakit, isang sakit na hindi lamang pisikal kundi pati na rin sa puso. Ngunit ito rin ang simula ng kanyang lakas na lumaban. Pagkatapos ng maraming taon ng pagdurusa sa piling ng masamang tiyahin, sa wakas ay nagdesisyon si Mia na lumayas. Sa edad na sampung taong gulang, isang madilim na gabi ng Nobyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, habang ang tiyahin niya ay natutulog ng lasing sa sala, kinuha ni Mia ang kanyang maliit na bag na naglalaman ng kanyang lumang notebook ng tula, ilang damit na punit-punit, at ang huling barya na kanyang naipon mula sa pagtitinda ng sampagita. Paalam, tiya. Hindi ko na kayang magtiis, bulong niya sa sarili, habang lumalabas ng tahimik sa pinto. Ang hangin sa labas ay malamig, at ang mga ilaw ng lungsod ng Manila ay kumikisla sa malayo, parang mga bituin na nag-aanyaya sa kanya sa isang hindi tiyak na kinabukasan. Ngunit ang takot sa gutom at kalungkutan ay mas malakas kaysa sa takot sa hindi alam. Sa unang gabi sa kalye, natulog si Mia sa ilalim ng isang lumang tulay sa Quezon Avenue, kung saan maraming ibang batang lansangan ang nagtatago mula sa ulan. Ang sahig ay basa at madumi, puno ng basurahan at amoy ng dumi. Ano na ang mangyayari sa akin? Tanong niya sa sarili, habang yakap ang kanyang bag. Sa umaga, gigising siya sa ingay ng mga sasakyan at busina, at agad na nagsimulang maghanap ng trabaho. Nakita niya ang isang maliit na tindahan ng pagkain sa gilid ng kalsada, na pag-aari ni Mang Jose, isang matandang lalaki na mabait ngunit mahigpit. Anak, kailangan mo ba ng trabaho? Pwede kang maghugas ng pinggan, pero kailangan mong magtrabaho ng mabilis, sabi ni Mang Jose nang makita ang payat at maruming mukha ni Mia. Mula noon, nagsimulang magtrabaho si Mia bilang tagalinis sa tindahan. Araw-araw, mula alas singko ng umaga hanggang alas otso ng gabi, siya ay naghuhugas ng maruming pinggan, naglilinis ng mesa, at minsan ay naghahanda ng simpleng pagkain tulad ng adobo o sinigang. Ang kanyang maliit na sahod, dalawang daang piso sa isang araw, ay sapat lamang para bumili ng kaunting bigas at ulam. Salamat po, Mang Jose, sabi niya palagi ng may ngiti, kahit ang kanyang mga kamay ay namumula at masakit dahil sa sabon at init ng tubig. Ngunit ang buhay sa kalye ay hindi madali. Sa gabi, babalik siya sa ilalim ng tulay, kung saan makikita niya ang ibang mga bata na katulad niya, si Kiko, na labing isang taong gulang at nagtitinda ng sigarilyo, at si Ana, na siyam na taong gulang at nagmamakaawa sa mga dumadaan. Mia, ingat ka sa mga masasamang tao, paalala ni Ana, habang magkasamang kumakain ng natirang pagkain mula sa tindahan. Isang araw, habang naghuhugas ng pinggan, naisip ni Mia ang kanyang mga magulang.
"Mama, Papa, kung buhay kayo, siguro hindi ako ganito," bulong niya habang tumutulo ang luha sa tubig. Bigla, may flashback sa kanyang isipan, ang dating masayang bahay sa baryo, kung saan ang kanyang ama ay nagtuturo sa kanya kung paano magtanim ng gulay. "Anak, ang buhay ay parang halaman, kailangan ng tubig at sikat ng araw para lumago," sabi ng ama niya noon. Ngunit ngayon, ang kanyang buhay ay parang tuyong lupa, walang tubig at walang araw. Sa tindahan, minsan ay nakikinig si Mia sa radyo, kung saan naririnig niya ang mga kwento ng tagumpay ng ibang tao. Kung sila ay nakaahon, bakit hindi ako? Tanong niya sa sarili, at doon ay lumalakas ang kanyang determinasyon. Ngunit ang mga hamon ay hindi natatapos. Isang gabi, habang pauwi si Mia mula sa trabaho, may grupo ng masasamang lalaki na sumunod sa kanya. "Hi, bata, anong meron diyan sa bag mo?" sigaw nila ng may tawa. Si Mia ay tumakbo ng mabilis, ang kanyang puso ay tumitibok ng malakas, at ang kanyang hininga ay mabilis. Nakarating siya sa ilalim ng tulay, ngunit nawala ang kanyang maliit na alkansya na may ipon na limang daang piso. "Bakit ganito? Anong kasalanan ko?" iyak niya sa gabi, habang yakap ang kanyang notebook. Sa susunod na araw, nagkasakit siya, lagnat at ubo dahil sa lamig at kakulangan sa pagkain. Si Mang Jose ay nagbigay ng gamot, ngunit sinabi niya, "Anak, kailangan mong maging malakas. Ang buhay ay hindi patas, pero ang pagtitiyaga ay susi." Sa gitna ng sakit, nakilala ni Mia si Tita Rosa, isang nurse sa isang maliit na klinika malapit sa tindahan. Habang nasa ospital si Mia dahil sa malnutrisyon, ang kanyang katawan ay payat na payat, at ang kanyang mukha ay maputla. Si Tita Rosa ay lumapit sa kanya. "Anak, bakit ka mag-isa? Nasaan ang pamilya mo?" tanong niya ng may lambing. Si Mia ay umiyak at ibinahagi ang kanyang kwento, ang aksidente ng kanyang magulang, ang masamang tiyahin, at ang buhay sa kalye. Si Tita Rosa, na may malambot na puso, ay nag-alok ng tulong. "Pwede kang manatili sa akin pansamantala, ngunit kailangan mong mag-aral at magtrabaho," sabi niya. Si Mia ay sumang-ayon, at sa unang pagkakataon pagkatapos ng maraming taon, mayroon siyang lugar na matutulugan na hindi sa kalye, isa lamang maliit na kwarto sa likod ng klinika, ngunit may kama at kumot. Habang lumilipas ang mga linggo, nagsimulang magbago ang buhay ni Mia. Sa tulong ni Tita Rosa, nag-enroll siya sa isang pampublikong paaralan sa gabi, kung saan pwede siyang mag-aral ng libre. Araw-araw, pagkatapos ng trabaho sa tindahan, siya ay naglalakad papunta sa paaralan, hawak ang kanyang lumang bag. Sa klase, ang kanyang guro, si Ma'am Elena, ay napansin ang kanyang talento sa pagsulat. "Mia, ang iyong sanaysay tungkol sa pag-asa sa gitna ng hirap ay napakaganda. May potential ka," sabi ni Ma'am Elena. Si Mia ay nagpasalamat, ngunit sa loob-loob niya, iniisip niya ang kanyang lihim na notebook. Sa gabi, habang nag-aaral sa ilalim ng maliit na lampara, siya ay nagsusulat ng mga tula. Sa bawat hamon, may lakas na lumalabas, sa gitna ng dilim, ang liwanag ay sumisilang. Ngunit hindi pa rin nawawala ang mga hamon. Isang araw, sa paaralan, binubuli siya ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang maruming sapatos at lumang uniporme. "Mia, Bakit ka ba laging mukhang pulubi? Umuwi ka na sa kalye mo, tawanan nila. Si Mia ay umiiyak sa banyo, ngunit sa halip na sumuko, siya ay nagdesisyon na lumaban. Hindi ko papayagan na pigilan nila ako, sabi niya sa sarili. Nagtrabaho siya ng mas mahirap, sa umaga sa tindahan, sa hapon bilang taga-deliver ng pagkain sa isang kainderya, kung saan siya ay nagdadala ng mga order sa mga opisina at bahay. Ang kanyang mga paa ay namamaga dahil sa paglalakad, at ang kanyang likod ay masakit dahil sa mabibigat na bag, ngunit ang kanyang isip ay matatag. Sa isang partikular na araw, habang nagde-deliver si Mia ng pagkain sa isang malaking opisina sa Ortigas, nakita niya ang isang poster tungkol sa isang writing contest para sa mga kabataan. Them, kwento ng buhay mo, pag-asa sa harap ng hamon. Ang premyo ay isang maliit na scholarship at libro. Bakit hindi ko subukan, isip niya. Sa gabi, sa kwarto ni Tita Rosa, siya ay nagsimulang magsulat ng kanyang kwento, detalyado ang kanyang pagdurusa, ang kanyang pakikipaglaban, at ang maliit na pag-asa na dumadating. Ito ay para sa inyo, Mama at Papa, bulong niya habang nagsusulat. Ngunit bago matapos, nagkasakit muli siya, isang malakas na ubo at lagnat dahil sa sobrang pagod. Si Tita Rosa ay nag-alala. Mia, pahinga ka muna. Ang buhay ay hindi laging pakikipaglaban, kailangan din ng pahinga. Ngunit si Mia ay matigas ang ulo. Tita, kailangan kong lumaban. Ito ang tanging paraan upang mabago ang aking buhay. Habang lumilipas ang mga buwan, ang mga hamon ay nagiging mas malalim. Isang beses, nawala ang kanyang trabaho sa tindahan dahil sa pagbagsak ng ekonomiya. Ang tindahan ay nagsara dahil sa pandemya na sumunod. Si Mia ay bumalik sa pagtitinda sa kalsada. Nagtitinda ng candy at tubig sa mga jeepney sto. Tubig po, malamig na tubig. Sampung piso lamang, sigaw niya sa gitna ng init ng araw. Ang araw ay mainit, ang pawis ay tumutulo sa kanyang mukha, at ang kanyang tiyan ay kumukulo sa gutom. Minsan, may mga pulis na humahabol sa kanya, dahil bawal ang pagtitinda sa kalsada. Lumayas kayo rito, mga bata, sigaw nila. Si Mia ay tumatakbo, nawawala ang kanyang paninda, at umiiyak sa sulok. Sa kabila ng lahat, ang kanyang pakikipaglaban ay nagiging sandigan ng iba. Sa ilalim ng tulay, kung saan siya minsan bumabalik, siya ay nagbabahagi ng kwento sa ibang mga ulila. Mga kaibigan, huwag kayong sumuko. May pag-asa pa, sabi niya habang binabahagi ang kanyang tula. Si Kiko at Ana ay nakikinig, at sa kanilang mga mata ay may liwanag ng inspirasyon. Mia, salamat. Ikaw ang aming pag-asa, sabi ni Ana. At sa wakas, nang isumite ni Mia ang kanyang entry sa writing contest, siya ay nagdasal, Panginoon, tulungan niyo po ako. Ito ang simula ng aking tagumpay. Ito ang mga hamon na nagiging daan upang lumakas si Mia, na handa nang harapin ang susunod na yugto ng kanyang buhay. Sa edad na labinlimang taong gulang, si Mia ay nakatayo sa harap ng isang bagong pagkakataon na maaring magbago ng kanyang buhay. Ang pambansang writing contest na may temang, Pag-asa sa gitna ng hirap, ay naging liwanag sa kanyang madilim na mundo. Sa loob ng maraming buwan, siya ay nagtrabaho ng husto, sa umaga bilang taga-deliver ng pagkain, sa gabi bilang estudyante sa pampublikong paaralan, at sa hatinggabi bilang manunulat ng kanyang mga tula at kwento. Ang kanyang entry sa contest, isang sanaysay na pinamagatang Ang Luha na Naging Ngiti, ay isang detalyadong salaysay ng kanyang buhay, ang pagkawala ng kanyang mga magulang sa bagyo, ang mga taon ng pagdurusa sa piling ng masamang tiyahin, ang buhay sa kalye, at ang maliit na pag-asa na nagpapanatili sa kanya. Sa bawat luha ko, may pangarap na sumisibol, isinulat niya sa huling linya ng kanyang sanaysay, na puno ng damdamin at katotohanan. Ang araw ng contest ay dumating, at si Mia ay naglakbay patungo sa isang malaking convention center sa Manila. Ang kanyang puso ay puno ng kaba habang naglalakad siya sa loob ng malaking bulwagan, na puno ng mga estudyante mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ang kanyang damit ay simple lamang, isang lumang uniporme na hiniram mula sa paaralan, na may bahagyang punit sa laylayan. Ang kanyang sapatos ay gastado, at ang kanyang bag ay yari sa lumang tela na ibinigay ni Tita Rosa. Habang tinitingnan niya ang mga kakumpetensya, mga batang may magagandang damit, mga laptop, at mga magulang na sumusuporta sa kanila, si Mia ay nakaramdam ng pangamba. Paano ko sila makakalaban? Ako'y isang ulila lamang, bulong niya sa sarili habang hawak ang kanyang notebook, na puno ng mga tula at kwento na nagbigay sa kanya ng lakas sa mga nakaraang taon. Sa loob ng bulwagan, ang mga hurado ay mga kilalang manunulat at propesor, na may matitigas na mukha at mga salamin na parang hinuhusgahan ang bawat kalahok. Ang unang bahagi ng contest ay ang pagbabasa ng mga napiling sanaysay sa harap ng madla. Nang tawagin ang pangalan ni Mia, ang kanyang mga tuhod ay nanginig. Mia Santos, mula sa Quezon City, sabi ng host. Habang naglalakad siya patungo sa entablado, narinig niya ang bulungan ng mga tao. Sino siya? Mukhang taga-kalye. Ngunit si Mia ay huminga ng malalim, naalala ang mga salita ng kanyang ina. Anak, ang iyong boses ay mahalaga. Huwag kang mahiya. Sa entablado, hinawakan niya ang mikropono, at bagamat nanginginig ang kanyang mga kamay, nagsimula siyang magbasa. Ang aking kwento ay hindi lamang tungkol sa akin, kundi tungkol sa lahat ng mga batang ulila na nangangarap sa gitna ng hirap, simula niya. Ang kanyang boses ay mahina sa una, ngunit habang nagpatuloy siya, ito ay lumakas. Inilahad niya ang sakit ng pagkawala ng kanyang mga magulang sa bagyo, ang mga gabi sa ilalim ng tulay, ang gutom na kanyang tiniis, at ang mga tula na naging kanyang kaligtasan. Sa bawat sakit, natutunan ko na ang pag-asa ay hindi nawawala, kahit ang mundo ay madilim, sabi niya, habang ang kanyang mga mata ay puno ng luha ngunit puno rin ng determinasyon. Ang bulwagan ay natahimik, ang mga hurado ay nakatingin sa kanya, ang mga estudyante ay napahinto, at kahit ang mga magulang sa audience ay napaupo ng maayos. Sa huling linya, sinabi niya, ang aking luha ay naging ngiti, dahil ang pag-asa ay laging darating sa tamang oras. Matapos ang kanyang pagbabasa, isang malakas na palakpakan ang umugong sa bulwagan. Si Mia ay yumuko, ang kanyang puso ay puno ng halo-halong emosyon, ginhawa, takot at pag-asa. Ngunit ang isang hurado, si Yar Reyes, isang kilalang manunulat, ay tumayo at nagtanong, "Mia, totoo ba ang kwentong ito? O kathang isip lamang?" Ang tanong ay parang suntok sa kanyang dibdib. Si Mia ay huminga ng malalim at sumagot, "Ginoo, ito ang aking buhay. Ang bawat salita ay mula sa aking puso." Ang kanyang sagot ay simple ngunit makapangyarihan, at ang mga hurado ay nagtinginan, na parang naantig sa kanyang katapatan. Habang naghintay ng resulta, si Mia ay nakaupo sa isang sulok ng bulwagan, nagdarasal. "Panginoon, kung hindi man ako manalo, salamat po dahil nakarating ako rito." Sa kanyang isipan, bumalik ang mga alaala ng kanyang mga magulang, ang ngiti ng kanyang ama habang nagbibigay ng mangga, ang yakap ng kanyang ina habang nagbabasa sila ng libro. "Mama, Papa, ginagawa ko ito para sa inyo," bulong niya. Sa labas ng bulwagan, nakita niya ang mga ibang kalahok na may mga magulang na nagbibigay ng suporta. Ang kanyang puso ay sumakit, ngunit naalala niya si Tita Rosa, ang nurse na tumulong sa kanya. "Mia, ikaw ang sarili mong pamilya ngayon. Magtiwala ka," sabi ni Tita Rosa noon. Nang dumating ang oras ng anunsyo ng mga nanalo, ang puso ni Mia ay tumitibok ng mabilis. Ang host ay nagbasa ng mga pangalan para sa ikatlo at ikalawang pwesto, ngunit hindi niya narinig ang kanyang pangalan. "Hindi bale, sapat na na nakasali ako," isip niya. Ngunit nang inanunsyo ang grand prize, ang mga salita ng host ay parang musika sa kanyang mga tainga. Ang nanalo ng grand prize, na may scholarship sa university at book deal, si Mia Santos. Ang bulwagan ay muling napuno ng palakpakan, at si Mia ay hindi makapaniwala. Tumayo siya, ang kanyang mga mata ay puno ng luha, at ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang tinatanggap ang tropeo. Ngunit ang tunay na pag-asa ay dumating sa isang hindi inaasahang paraan. Matapos ang seremonya, isang matandang lalaki ang lumapit kay Mia. Siya ay si Don Carlos, isang mayamang negosyante na naroon bilang sponsor ng contest. Ang kanyang mukha ay malungkot, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng kabaitan. "Mia, ang iyong kwento ay nagpaalala sa akin ng aking anak na nawala dahil sa sakit maraming taon na ang nakalipas," sabi niya. "Kung payag ka, gusto ko sanang tulungan ka, hindi lamang sa pag-aaral, kundi bilang bahagi ng aking pamilya." Si Mia ay napatigil, ang kanyang puso ay puno ng hindi maipaliwanag na damdamin. "Po, totoo po ba ito?" tanong niya, habang ang luha ay tumutulo sa kanyang pisngi. Si Don Carlos ay ngumiti. "Anak, alam ko ang pakiramdam na mawalan. Gusto kong bigyan ka ng tahanan." Sa araw na iyon, si Mia ay hindi lamang nanalo ng contest, kundi nakahanap din ng bagong pamilya. Dinala siya ni Don Carlos sa kanyang tahanan, isang malaking bahay na puno ng init at pagmamahal, na may hardin na nagpapaalala kay Mia sa kanyang dating buhay. Sa loob ng ilang buwan, ang kanyang sanaysay ay naipublish bilang isang libro, na tinawag na Ang Luha na Naging Ngiti. Ang libro ay naging inspirasyon sa libu-libong kabataan sa Pilipinas, lalo na sa mga ulila na katulad niya. Sa bawat kopya na ibinenta, si Mia ay nagbigay ng donasyon sa mga batang lansangan, na may pangarap na bigyan sila ng pag-asa rin. Sa kanyang unang araw sa university, na nakasuot ng bagong uniporme at hawak ang kanyang libro, si Mia ay tumingin sa langit. "Mama, Papa, salamat to. Hindi ko kayo kailanman makakalimutan," sabi niya sa sarili. Ang kanyang mga tula, na dating lihim sa ilalim ng tulay, ay ngayon ay nababasa ng marami, at ang kanyang kwento ay naging simbolo ng pag-asa. Sa bawat hakbang, naalala niya ang kanyang pakikipaglaban, ang gutom, ang lamig, ang mga araw ng kalungkutan. Ngunit ngayon, ang kanyang puso ay puno ng liwanag. Ang pag-asa, na minsan ay isang malayong pangarap, ay dumating na sa wakas. At iyan ang nakakaantig na kwento ni Mia, mula sa isang batang ulila na nawalan ng lahat, na dumaan sa mga gabi ng gutom at kalungkutan sa ilalim ng tulay, hanggang sa isang kabataang nanalo sa pambansang writing contest at nakahanap ng bagong pamilya. Ang kanyang buhay ay isang patunay na kahit gaano kadilim ang mundo, ang pag-asa ay laging may paraan upang sumikat, tulad ng araw pagkatapos ng bagyo. Ang bawat luha na kanyang iniyak ay naging ngiti, at ang bawat sakit ay naging lakas. Si Mia, na minsan ay isang batang lansangan na nagtitinda ng sampaguita, ay ngayon ay isang inspirasyon sa libu-libong kabataan sa Pilipinas. Ang kanyang libro, Ang Luha na Naging Ngiti, ay hindi lamang isang kwento, kundi isang simbolo ng katatagan at pananampalataya. Sa kanyang unang araw sa university, habang nakasuot ng bagong uniporme at hawak ang kanyang libro, si Mia ay tumingin sa langit at nagdasal. "Mama, Papa, salamat to. Hindi ko kayo kailanman makakalimutan," bulong niya, habang ang hangin ay humahaplos sa kanyang mukha, parang isang yakap mula sa kanyang mga magulang. Sa kanyang bagong tahanan kasama si Don Carlos, natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pamilya, hindi lamang sa dugo, kundi sa pagmamahal at suporta. Sa bawat pagkakataon, si Mia ay bumabalik sa kanyang baryo, nagdadala ng pagkain at libro para sa mga batang lansangan na katulad niya noon. "Huwag kayong sumuko," sabi niya sa kanila, habang ibinabahagi ang kanyang mga tula. Ang bawat pangarap ay posible, basta't may pag-asa sa puso. Ngunit ang kwento ni Mia ay hindi lamang para sa kanya, ito ay para sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Sa bawat isa sa inyo na dumaraan sa hirap ng buhay, na nararamdaman ang bigat ng mundo, tandaan, ang pag-asa ay hindi nawawala. Tulad ng sinabi ni Mia sa kanyang sanaysay, sa bawat luha, may ngiti na darating. Ano ang inyong kwento ng pag-asa? May mga hinintay ba kayong milagro sa inyong buhay? I-share ninyo sa amin sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba, tulad ng ginawa ni Mia. Kami sa mga kwento ng pag-asa ay nagpapasalamat sa inyong panonood. Kung naantig ang inyong puso at na-inspire kayo ng kwento ni Mia, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga kwento na magpapalakas ng inyong loob. Pindutin ang bell icon para sa notifications, upang hindi ninyo makaligtaan ang aming susunod na kwento ng pag-asa. Sa inyong lahat na naghihintay ng liwanag sa gitna ng dilim, tandaan, ang Diyos ay laging may plano, at ang pag-asa ay darating sa tamang oras. Salamat sa inyong suporta, at naway maging inspirasyon kayo sa isa't isa. Hanggang sa susunod na kwento, manatiling matatag at laging may pag-asa.